Tanong lang po, masama po ba ang pagmamasturbate o pagsasarili? Nakasulat po ba sa banal na kasulatan na kasalanan ng pagsasarili? Okay po, hindi aksidente na napanood mo to, kapatid. Kasi marami po ang biktima ng kasalanan na ito. Masturbation is a medical term. Wala pong nakalagay sa Bible po niyan. Pero merong kahalayan, lust, at kasalanan po yan. Masturbation is a sin. At kung ikaw ay hook dito, hayaan mo matapos ang video na ito. Saglit lang to at marami kang matututunan. Ang masturbation po, it's a sin. It's a lust. Pagnanasa po yan, kahalayan po yan. Basahin natin yung Matthew chapter 5 verse 27 hanggang 28. Narinig nyo na sinabi nung una, huwag kang mangangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo, nang tumingin lang sa isang babae na may masamang pagnanasa ay nagkasala na ng pangangalunya sa kanyang isip. Alam nyo po, hindi lang lalaki ang hook po sa kasalanan na ito, kundi kahit babae, ginagawa po ito. Ang masturbation po ay pagsasarili at pagpapasaya ng mag-isa ka lang. Dahil dito, mas maraming time ka na free, kaya marami kang ini-imagine. Yung imaginations mo about sa pornography. Yung mga napanood mo noon, sa mga nakita mong picture, sa mga video, mga X-rated, sa mga links ngayon, laganap na po yan mga kapatid. Meron pa nga eh, meron kang mabibili na toy about sa masturbation. At yun yung pinakamatindi ngayon. Ang mga biktima ng kasalanan na ito ay mga early teenagers, yung mga batang nakapanood po ng mga malalaswa. Alam nyo po, nakatatak po yan sa isipan dahil nagre-register pa lang. At pinaka-worst po nito na kahit tumanda na sila, magkaasawa at magkaanak, ay meron pa rin sa kanila yung ganong contamination po, yung pollution ng isipan doon po sa mga pornographies. Kaya pwedeng na-exercise po nila yon na kasalanan yung masturbation. Kung lalaki o babae ka nakakapanood ng video ito, siguro nakagawa ka na rin ito. At it's a sin. Kasalanan yan sa harapan ng Panginoon at gusto ng Diyos na lumaya po tayo dyan. Kasi hindi magmamana ng kaharian ng langit ang mga gumagawa niyan, yung merong kahalayan, yung merong masamang pag-iisip. Basahin po natin Ephesians chapter 5, verse 5. Tandaan nyo, walang taong mahalay, malaswa ang pamumuhay at sakim ang mapapabilang sa kaharian ni Kristo at ng Diyos, sapagkat ang kasakiman ay tulad din ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Alam nyo po yung masturbation, addiction din po yan. Kaya kung hook ka na dyan at addict ka na dyan, kailangan iwasan mo, layuan mo para malabanan mo. Yan yung sinasabi ng Bible para maalis po sa atin yan. Sabi po ng 1 Corinthians chapter 6 verse 18, kaya lumayo kayo sa sexual na immoralidad. Ang ibang kasalanan na ginagawa ng tao ay walang kinalaman sa kanyang katawan. Ngunit ang gumagawa ng sexual na immoralidad ay nagkakasala sa sarili niyang katawan. Alam mo kapatid, kailangan natin dito ng pagsisisi, repent. Pagsisihan natin mga nagawa nating kasalanan sa pag-iisip. Kaya po, kailangan nating magpa-filled sa Holy Spirit. Nung tinanggap natin ang Panginoong Hesukristo, kahit ang mga Christian, Pwede pa rin pong addicted sa ganitong kasalanan, sa masturbation. Kaya nais ng Panginoon, will ng Panginoon, lumaya dito. Basahin natin yung 1 Thessalonians chapter 4 verse 3 hanggang 5. Nais ng Diyos na maging banal kayo, lumayo kayo sa sexual na immoralidad. Dapat ay matutong makitungo ang bawat isa sa asawa, sa banal at marangal na pamamaraan at hindi sa makamundong pagnanasa katulad ng ginagawa ng mga hindi kumilala sa Diyos. For my conclusion, yung laban na ito para labanan yung kasalanan, hindi natin kaya na mag-isa ito. Ma-filled tayo ng banal na Espiritu. Ma-filled tayo ng scriptures kasi yan yung magtatanggal sa atin doon sa mga imaginations na matagal na pong nakalagay po sa isipan ng mga taong hook po sa kasalanan na ito. Mapuno tayo ng presensya ng Diyos, mapuno po tayo ng salita ng Panginoon. Yung mga libreng time po natin, yung matagal nang nakaimbak sa isipan natin, paalis natin sa Panginoon, magpa-cleanse po tayo. Tapos mapalitan ng mga scriptures, memorization, Bible studies, services, praise and worship. Dito tayo mapuno at lalaya po tayo sa ganitong pagkakasala. Kung ikaw ay unbeliever na lagi pong gumagawa ng ganitong kasalanan, o kaya naman ikaw ay Kristiyano na kahit ikaw ay may ministry na, marami pa rin kasing ganitong case po sa mga Christian churches na hook po sila sa kasalanan ganito. Lalaya tayo once we are surrender. Paulit-ulit natin gawin. Yung dati mong paulit-ulit na ginagawa sa kasalanan iyan, palitan mo ng pag-surrender natin sa Panginoon. Mapapalitan po yan ng kabanalan, ng presence ng Panginoon. Lalaya po tayo sa pagkakagawa ng kasalanan po na yan. Alam niyo po, pag malinis na ang puso natin at isipan natin, we will see God. Kasi ito yung nakalagay sa scriptures. Sabi po ng Matthew chapter 5 verse 8, "Blessed are the pure heart, pure in heart, for they shall see God." Mas makikita pa natin yung kabutihan ng Diyos. Ilalayo tayo ng Panginoon sa mga paggawa ng kasalanan. Suot natin yung helmet of salvation. At yun lang kapatid, I hope na marami kang natutunan. Hanggang sa susunod na pagkikita, God bless.